Ang nakababatang Alma ay nagbitiw bilang punong hukom ng Zarahemla noong 83 BC. Ipinangaral niya ang salita ng Diyos sa mga palalong tao ng Zarahemla at sa mga mapagpakumbabang tao ng Gideon. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Mayroong malaking alitan sa lupain. Hindi sila nakikinig.
Labis-labis ang kanilang kayamanan at marami ang mga naghihirap.
Anong gagawin natin? Hindi sila makatwiran.
Ang kasamaan ng simbahan.
Payapa ang lupain. Ipinatawag mo raw ako.
Nefihas, oo. Salamat sa pagdating. Nagninilay-nilay ako at nagpasya akong magbitiw na lang. Hihirangin kitang umupo sa hukumang luklukan upang hatulan at pamahalaan ang mga tao. Isa kang matalinong tao. Alam kong pamumunuan mo ang mga tao alinsunod sa mga batas.
Alma, lumakad ka sa mga landas ng Panginoon at humatol ng makatarungang paghahatol. Bakit ka biglang magbibitiw?
Nakita ko ang kasamaan ng simbahan. Inililigaw at dinadala nila sa pagkawasak ang mga tao. Nakita ko rin ang hindi pagkakapantay-pantay. Iniaangat nila ang kanilang sarili at inuusig ang mga tagasunod ng Diyos. Mananatili akong mataas na saserdote. Walang ibang paraan upang mabawi ang mga taong ito maliban na lamang sa ipaalala ang kanilang tungkulin at magpatotoo. Ako, si Alma, matapos na maitalaga ng aking ama na maging isang mataas na saserdote ng simbahan, siya ay nagtatag ng simbahan at bininyagan niya ang kanyang mga kapatid sa mga tubig ng Mormon. At sila ay niligtas mula sa mga tao ni Haring Noe, nang dahil sa awa at kapangyarihan ng Diyos. Pagkatapos, sila ay dinala sa pagkaalipin ng mga Lamanita at muli silang pinalaya ng Panginoon sa kapangyarihan ng kanyang salita. At kami ay dinala sa lupaing ito. At dito ay sinimulan naming magtatag ng simbahan ng Diyos. At sinasabi ko sa inyo sa simbahang ito, napanatili ba ninyo sa inyong alaala ang pagkabihag ng inyong mga ama? At napanatili ba ninyo sa inyong alaala ang kanyang awa at mahabang pagtitiis para sa kanila?
Pinagbago niya ang kanilang puso. Oo, sila'y ginising niya mula sa pagkakatulog at sila ay nagising sa Diyos. Ang kanilang kaluluwa ay naliwanagan nang ipangaral ng aking ama ang salita ng Diyos. At isang malaking pagbabago ang nangyari sa kanilang puso. At sila ay nagpakumbaba at nagtiwala sa totoo at buhay na Diyos. At sila ay matatapat hanggang wakas, kaya't sila'y nangaligtas. Ang tanong ko, kayo ba ay espiritual na isinilang sa Diyos? Inyo bang tinanggap ang kanyang larawan sa inyong mukha? Inyo bang naranasan ang malaking pagbabagong ito sa inyong puso? Naiisip ba ninyo na naririnig nyo ang tinig ng Panginoon? Lumapit kayo sa akin, sapagkat ang inyong mga gawa ay mga gawa ng kabutihan? Kayo ba ay makatitingala sa Diyos ng may dalisay na puso at malinis na mga kamay? Kung inyo nang naranasan ang pagbabago at nadama ang umawit ng awit ng mapagtubos na pag-ibig, nadarama ba ninyo ito ngayon? Masasabi niyo ba kung mamatay kayo sa sandaling ito na kayo'y naging mapagpakumbaba? Na ang inyong kasuotan ay nalinis at nagawang maputi ng dugo ni Kristo, na paparito upang tubusin ang kanyang mga tao? Nahubad na ba sa inyo ang kapalaluan? Sinasabi ko sa inyo, kung hindi, kayo ay hindi pa handang humarap sa Diyos. Ang Panginoong Diyos ay nagpadala ng paanyaya sa lahat, sapagkat ang mga bisig ng awa ay nakaunat sa kanila at kanyang sinabi, magsisi, at aking kayong tatanggapin. Ang mabuting pastol ay tumatawag sa inyo sa kanyang sariling pangalan na ang pangalan ay Kristo. At kung hindi kayo makikinig sa tinig ng mabuting pastol, kayo ay hindi mga tupa ng mabuting pastol. Ako ay nagpapatotoo sa inyo na alam ko na ang mga bagay na aking sinabi ay totoo. Ako ay nag-ayuno at nanalangin ng maraming araw upang malaman, at ang Panginoong Diyos ang nagbigay alam nito sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu. Alam kong si Jesucristo ay paparito. Oo, ang anak, ang bugtong ng Ama, puspos ng biyaya at awa at katotohanan at masdan. Siya itong paparito upang alisin ang mga kasalanan ng bawat isang tao sa mundo na matatag na naniniwala sa kanyang pangalan. Sinasabi ko sa inyo na ang mabuting pastol ay tumatawag sa inyo.
Tanggapin mo si Jesucristo sa iyong puso.
At kung kayo ay makikinig sa Kanya, kayo ay dadalhin niya sa Kanyang kawan at kayo ay Kanyang mga tupa.
Siya ang iyong tagapagligtas, maging mabuting tupa sa iyong pastol na si Kristo.
Ako ay nag-uutos sa inyong mga kabilang sa simbahan at sa mga hindi kabilang sa simbahan, ako ay nag-aanyaya at nagsasabing, lumapit at magpabinyag tungo sa pagsisisi upang kayo rin ay maging kabahagi sa bunga ng punong kahoy ng buhay. Magtipon at magkaisa sa pag-aayuno at panalangin alang-alang sa mga yaong hindi nakakakilala sa Diyos. Nagtungo ako ng may malaking pag-asa at pagnanais na matagpuang nagpakumbaba kayo sa harapan ng Diyos, na patuloy kayong nagsusumamo sa Kanyang biyaya, at matagpuang walang kasalanan sa Kanyang harapan at wala sa kakilakilabot na kinasadlakan ng mga taga-Zarahemla. Pagkat masdan, sinasabi ko sa inyo na maraming bagay ang darating. May isang bagay na higit na mahalaga kesa sa lahat ng ito. Sapagkat hindi na nalalayo na ang manunubos ay mabubuhay at paroroon sa mga tao. Siya ay isisilang ni Maria, na isang birhen, isang mahalaga at piniling nilikha na lililiman at maglilihis sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo at magsisilang ng isang anak. Oo, maging ang anak ng Diyos. At siya ay hahayo, magdaranas ng mga pasakit, hirap at lahat ng uri ng tukso upang matupad ang salita na nagsabing, dadalhin niya ang mga pasakit at sakit ng kanyang mga tao. At dadalhin niya ang kamatayan upang makalag ang kamatayan na gumagapos sa kanyang mga tao. At dadalhin niya ang kanilang mga kahinaan upang ang kanyang sisidlan ay mapuspos ng awa ayon sa laman, upang malaman niya ng ayon sa laman kung paano sila tutulungan alinsunod sa kanilang mga kahinaan. At dadalhin niya ang mga kasalanan ng kanyang mga tao upang mabura niya ang kanilang mga kasalanan alinsunod sa kapangyarihan ng kanyang pagtubos. Kailangan niyong magsisi at isilang na muli, sapagkat kung kayo ay hindi isisilang muli, hindi ninyo mamanahin ang kaharian ng langit. Kaya nga halina at magpabinyag tungo sa pagsisisi upang mahugasan mula sa inyong mga kasalanan at magkaroon ng pananampalataya sa Kordero ng Diyos na siyang mag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, na may kapangyarihang makapagligtas at maglinis sa lahat ng kasamaan. Halina at huwag matakot, at iisantabi ang lahat ng kasalanan na lumiligalig sa inyo, at patunayan sa inyong Diyos na kayo ay nakahandang magsisi At makipagtipan sa Kanya na susundin ang Kanyang mga kautusan. At patunayan ito sa Kanya sa araw na ito, sa pamamagitan ng pagtungo sa mga tubig ng pagbibinyag. At sino man ang gagawa nito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kayo ba ay naniniwala sa mga ito?
Oo.
Oo. Alam ko na naniniwala kayo sa pamamagitan ng pagpapahayag ng Espiritu. At ngayon, dahil ang inyong pananampalataya ay malakas hinggil sa mga bagay na sinabi ko, lubos ang aking kagalakan. Maging mapagkumbaba, masunurin at maamo, masikap na sumusunod sa mga kautusan ng Diyos sa lahat ng panahon. At tiyakin na kayo ay may pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa-tao, at kayo ay mananagana sa mabubuting gawa. Naway mapasa inyo ang kapayapaan ng Diyos alinsunod sa inyong pananampalataya at mabubuting gawa, simula ngayon at magpakailanman. Amen.